So what is up mga pre? Ngayon panibagong DIY naman tayo. Siyempre balik DIY tayo. Ngayon may content tayo. Ito si Puti. Itong motor natin ay wala siyang speedometer. Hindi gumagana yung speedometer niya. O yan. Kung sino man sa inyo yung hindi gumagana yung speedometer, ayan o, iba zero. Ngayon, ayan yung gulong natin. Ito yung ating speed sensor. Yan, itong wire na yan. Kasi dapat yan, pag pinaikot yan, dapat merong reading. Ayan, try natin. Lagyan nyo lang ng ganyan, pang stand. Yan o. Ayan. Dapat may reading yan. Ayan, papaikutin ko ah. Ayan, umiikot na. Pero walang reading, zero. Tingnan nyo. Pinapaikot ko. Yan. Walang reading yan, boy. Zero. Yan o. Kita nyo ba umiikot? Yan. Zero. Wala. So, ang sala rin yan, yung ating speed sensor. Ayan, dito. Yan, kung makikita nyo yan dito sa mga naka-Force at S-Max. Kasi ito, pag sira to, pag nagre-rev kayo, ano yan, hahagok yan boy, parang nalulunod. Yan. So dito sa Force, hindi ko pa naman natatry yung humahagok kahit harurutin ko. Pero sa S-Max, natry ko na yon, humahagok yun, nag-check engine. Dahil doon. So ito, ang style nito kasi mga pre, ayan, may lock yan ito. Itong mags natin, may ganyan na parang C. Yan, sa kanyang bilog. Tapos yung itong speed sensor natin, meron din ganyan. Yun yung iniikot ng ating gulong para mag-activate yung ating speed sensor dyan. Para mag-reading siya. So, ayun yung sira nito. So, itong video na to. So, itong video na to, pre, ituturo ko sa inyo. Parang ano lang, remedial. Halimbawa, mahagok yung motor nyo, tapos o-order kayo ng pyesa sa Shopee. Ito ang pwede nyong gawin. Eh, buksan natin. Ito ay ano lang naman ha, para sa mga walang sapilitan to. Para sa mga gusto lang na remedyohan. Gagawin natin, basag-basag kasi yon. Gagawin natin, re-repairin lang natin guys. Gamit ang pandikit, syempre. So, let's go. Baklasin na natin mga pre. Yan. So, gagamit tayo ng tools na 17. Ayan, dalawa magkabila, 17 yan. Tapos men, pag naluwagan nyo na to, Pag minsan kasi medyo matigas to eh. Pag naluwagan nyo na pre, kuha lang kayo ng pwedeng pampatong dyan, yung level lang nito. Karton, mga ganyan. Basta masuportahan niya lang pababa. Yan. Para safe tayo pre. Tsaka yung motor natin. <laughs> Yan. So baklasin na natin. Pangontra. Ba? Lakas pre. Ayan. So, ayan o. Sa gulong pa lang yan. Ngayon, gagawin nyo dito. Tataas nyo yan pre. Ayan, para maging loose. Level lang. Yan, yung maging ganyan lang pre. Para hindi rin kayo mahirapan magbalik mamaya. So, ayan. Tanggalin natin tong yung ihi niya. Ayan. Pukpok. Yan. Paglabas niya dito, hugot. Tanggal natin yung ihi natin, no. Yan. Mas mataas. Ganito level. Yan. Pasensya na kayo. <laughs> Medyo nangangapa ng konti. Yan. Yan. Hanggang sa bumagsak yan mga pre. Yan o. Hanggang sa pwede nyo nang dukutin to. Ayun. Ayan o. Kita nyo? Yung camera. Ayan o. Itong salarin. Yan. Mga pre. Kita nyo ba? Yan o. Basag. Basag mga pre. Yan o. May tenga kasi yan pre. Ayan. Wala na. Dapat dito may tenga nakalabas ganyan. Yan. Kita nyo to? Yan o. May ngipin yung ating mags hanggang dito rin sa taas. Ah, isa lang pala. Yan. Isa yan. Pero ito, dalawang ngipin. Ayan o, yung basag o. Teka lang. Yan. Huwag nyo itatapon yung basag ha. Ayan. <laughs> Basag pre. Yan. So, ayun mga pre, nakita nyo yung basag kanina. So, ginawan ko lang ng paraan. Siyempre, di ba, habang bibili tayo ng pyesa, sa mga may gusto lang naman, halimbawa mahagok yung motor nyo. Natural, hindi nyo magamit ng maayos. Hahagok kasi yan kasi yung response niya sa inyong ECU. Yan. Mali. Walang reading. Nakarib kayo ng sobra-sobrang dire-diretso. Walang response yung inyong speedometer. Yan. So, ang gagawin natin, ganito. Kagaya na to, nilinisan ko na. Ito, nilagyan ko lang ng glue. Mighty Bond. Ayan. Pero kung may plastic steel epoxy kayo, pwede. Or, tawag dito. Or kung gusto nyo talagang i-DIY, pwede nyong i-grinder ng linya yung basag at saka yung sa body niya. Tapos lagyan nyo ng alambre.
Yan. Tapos tsaka nyo i-plastic steel epoxy. Yan. Pero plastic steel epoxy pwede. Gumagana yon. Gamit ko din yun sa hospital kasi. <laughs> Di ba dati? Sa ating trabaho. So ayan. Ganito siya oh. Ganito ang magiging itsura. Yan. Medyo may basag pa. Pero pansamantagal lang. Di ba? So ito, ang gagawin nyo dito, papaliguan nyo na <laughs> ng grasa doon sa loob para hindi siya masyadong puwersado. Yan. Ayan o. Ang gagawin nyo pre, lilinisan nyo muna to. Yan, lilinisan nyo para yung epoxy na ilalagay nyo ay madikit. Medyo matagal nga lang, pero syempre, ano ba, nag-order kayo. Kasi pagka bumili kayo ng parts sa inyong ano, sa mga, ano ba, gusto nyo, syempre, buraot tayo eh, gusto natin magtipid eh. Ayan, so, habang nag-order kayo ng pyesa sa Shopee, para magamit nyo na maayos yung motor nyo, ganito nyo na muna. Yan. Gawin nyo na lang ng paraan kung paano magiging matibay. Pero, ganito itsura niya mga pre. Yan. Magiging ganyan. So, sa paglalagay mga pre, syempre, naturalmente, kailangan nating linisin yan. So, ngayon, lalagyan natin high temp grease, kulay blue pre. Yan. Dito, lagyan natin. Yan. Tapos ito, lagyan natin dito. Yan. Tapos, salpak. Yan. Parang grasa dito, konti. Tapos linisin lang natin yung excess dito. Ngayon, pwede natin salpak. Lagyan natin ng pangpigil. Pero testingin muna natin kung <laughs> gumana ba yung katarantaduhan natin sa buhay. Let's go. Wala nang cut. Wala nang cut yan. Taas natin tong ito. Taas natin. Para maikot natin yung gulong mga pre. Yan. Nakataas na yung gulong. Yun. Natin paikutin. Switch. Yan. So, moment of truth. Papaikutin ko ha. Ayan oh. Kita nyo? May reading, pre. Oh. Ulit. Teka lang.
Ayan o. Kita nyo? Sige, papaikutin ko ng kamay. Para malakas. Ayan na mga pre oh. Diba? May reading na. Panis! Diba? Ayan oh. Eh, paabutin natin ng 10. Lakasan natin. 9. Kulang. Pa. 10. Eh, panis. Oh, yon mga pre. Ano lang yun pre? Pang remedyo lang. Hindi ko sinasabing yun ang perfect na gawin. Hindi ko sinasabing perfect. Pero pang remedyo lang. <laughs> Di ba? Depende sa pagdikit nyo. Kung gaano siya katagal, tatagal. Yan. Pero kung meron kayong panghulma, mas maganda. Lahat naman pwedeng i-DIY naman lahat. Pero ito pang remedyo lang habang bumibili kayo ng pyesa. Para yung motor nyo hindi humahagok-hagok sa daan, sa kalsada. Diba? So ayun lang mga pre. Sana may natutunan na naman kayo sa video na katarantaduhan natin. <laughs> Na may silbi, syempre, di ba? Oh. Kung dito kayo sa Taiwan, tapos ang motor nyo ay Force din at S-Max, chat nyo na lang ako at ipapasa ko sa inyo yung link. Or yung part number. Ayan. Ang mahal kasi sa shop, pre. Pag dito sa mga shop dito sa Taiwan, pag bibili ka. Pero mo yung ganitong switch lang, oh. Switch ng mini driving light. Saan ba yung gagong yan? Ito, pre. Ayan, oh. Yung 1 and 2. Oh, yan. Alam mo sa Shopee magkano? 70, 80, yan, 90, ganyan. Oh, syempre may shipping yon. Pero dito pre, 250. Kaya mo nang bumili ng tatlo, dalawa, plus shipping fee. Diba? Oh, so yun. Ganun lang mga pre. Sana may natutunan na naman kayo sa video na to. Hanggang sa muli na ating DIY. Thank you very much. Bye-bye.